Noong August 13, 1898, naganap ang labanan sa Maynila o kilala rin sa tawag na Pekeng Labanan sa Maynila o Mock Battle of Manila. Sumuko ang mga nalalabing sundalo ng Espanyol sa loob ng Intramuros sa puwersa ng mga sundalong Amerikano sa pamamagitan ng isang pekeng labanan. Ang kaganapang ito ay hudyat sa napipintong pagtatapos ng Spanish–American War at ang pagwawakas ng 3 siglong pananakop ng mga Espanyol sa Pilipinas. Ito rin ang naging simula na 4 na dekadang pananakop ng mga Amerikano sa ating bansa. Ano ang istorya sa tinatawag na Mock Battle of Manila o ang Pekeng Labanan sa Maynila? Yan ang aalamin natin. Pero bago natin simulan, kung bago ka pa lang sa channel natin, pindutin nyo na ang subscribe button, i-like ang video ito at i-click nyo na rin ang notification bell para updated kayo sa mga bagong video natin. Simulan na natin! Nagsimula ang sigalot sa pagitan ng Espanya at Amerika nang sumabog ang barkong pandigma ng US na USS Maine sa Havana, Cuba na nooy sakop ng Espanya noong February 1898. Noong April 25, 1898, nagdeklara ng pakikidigma ang US laban sa Espanya. Nang sumunod na buwan, May 1, 1898, naganap ang Battle of Manila Bay sa pagitan ng puwersa ni US Asiatic Squadron Commodore George Dewey at Spanish Admiral Patricio Montojo. Nanalo ang mga Amerikano sa naturang labanan. Ilang buwan matapos ang naturang labanan, nagkaroon ng lihim na kasunduan sina Major General Elwell Otis ng Amerika at Governor General Fermin Jáudenes ng Spain noong August 9, 1898 upang maisalba mula sa kahihiyan ang Espanya. Nagkasundo ang dalawang bansa na magsasagawa ng isang pekeng labanan kung saan palalabasin na natalo ang mga Espanyol. Napagkasunduan din na pagbawalang makilahok sa digmaan at makapasok sa Intramuros ang mga sundalong Pilipino. Noong August 13, naganap ang pekeng labanan. Binomba ng US Asiatic Squadron ang Fort San Antonio Abad na ngayoy Bangko Sentral ng Pilipinas sa Maynila, na sinundan ng pagsalakay ng mga sundalong Amerikano papasok sa loob ng Intramuros. Bagamat lingid sa kanilang kaalaman na mayroong kasunduan sa pagitan ng Spain at US, buong giting na nakilahok ang mga sundalong Pilipino sa pamumuno nina General Gregorio del Pilar, Pio del Pilar, Mariano Noriel at Artemio Ricarte sa labanan. Gayunman, pinagbawalan sila ng mga Amerikano na makapasok sa Intramuros. Matapos ang isang pekeng labanan, sumuko ang mga sundalong Espanyol sa mga Amerikano at isang kasunduan ang nilagdaan sa Casas Consistoriales o Ayuntamiento. Ang Mock Battle of Manila ang siyang nagpalala sa tensyon sa pagitan ng Pilipinas at Amerika. Dito napagtanto ng mga sundalong Pilipino na sila'y naisahan ng dalawang bansa.
At isang bagong banta sa kalayaan ng pagdating ng Amerika. Ang formal na pagsasailalim ng Pilipinas sa Amerika kasunod ng Treaty of Paris noong December 1898 at ang pagbaril ng sundalong Amerikano sa Pilipino noong February 1899 ang siyang naging simula ng Filipino-American War.